Where are you go?
Wait! Wonder what they gifted kid?
Mm-hmm.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Hello mga ka-kitchen! Ngayon ay magluluto po tayo ng sinigang na baboy na may kangkong. Ayan. So, ayan mga ka-kitchen. Buksan na po natin yung ating paglulutuan. Ayan. Ay, namatay. <laughs> At syempre mga ka-kitchen, ilalagay na po natin agad itong ano, kamatis, itong luya, at saka yung sibuyas. Ayan po. Tapos maglalagay na rin po tayo ng asin. Ayan po. At saka, syempre maglalagay din po tayo ng paminta para malasa-lasa po yung ating sinigang. Ayan. So, pakuluan lang po natin yan mga ka-kitchen muna. Ayan, takpan po muna natin siya. So, ayan na mga ka-kitchen, kumukulo na po siya. Maglalagay po tayo ng, ano, ng Knorr cubes na ano, para sa baboy, hindi po chicken yan. Yung baboy po yan mga, para malasa po siya. Ayan. Tapos ilalagay na po natin yung baboy. Ayan. Mm. So, takpan po natin siya ulit para maluto na naman po siya. After ng ten minutes mga ka-kitchen, tingnan na po natin siya ulit. Ayan. Tapos tikman po natin yung lasa. Mm. Mm. Napakasarap mga ka-kitchen yung lasa. So, lutuin lang po muna natin yung baboy mga ka-kitchen. So, after fifteen minutes mga ka-kitchen, i-check na naman natin siya pagluto na po yung meat po natin. Mm. Ayan.
Konti pa. Konting luto pa mga ka-kitchen. So, buksan na naman ulit natin mga ka-kitchen. Ayan. So, pwede na po natin ilagay yung ano mga ka-kitchen. Yung sitaw. Ayan. Mm. Yung sitaw at saka yung ano, yung kahoy po ng kangkong. Ayan. Kasi madali lang naman po yung luto. Mm, ayan po. Takpan na po natin siya ulit. So, check ulit natin mga kitchen kung luto na po yung sitaw po natin. Mm. So, luto na nga yung sitaw natin mga kitchen. Kaya, ilalagay na po natin yung ating kangkong. Ayan. Mm.
Naglagay lang ako ng pampaasim mga kakitchen. Ayan. Yung sinigang. Sinigang mix.
Natin ilagay na.
So, ilagay na po natin yung ating sinigang mix. Ayan, para pampaasim mga kakitchen. Yan ang nagpapasarap ng ating sinigang. Ayan. So, syempre, kailangan ibasain lang po natin yan mga kitchen. Ayan. Para pumunta dun sa may tubig yung sinigang. <laughs> Char.
Pinas ng
Half cook lang yan mga kitchen. Huwag po natin latain para masarap ang ating sinigang.
So, pakulo na.
Nag-mute ako dyan kasi ano, merong bata na naiyak.
So, ayun naman ka-kitchen, kumulo na po siya, kaya luto na. Mm. Sarap naman. Tikman po natin siya ulit. Mm. Mm. Ang sarap talaga, grabe.
So, habang nagsasandok ako mga ka-kitchen, ayan, nagbibideo okay na sila. Hindi na sila nakapaghintay. Sabi ko, kain muna kami. Ayan, yan yung bagong luto ko ngayon nung nagbakasyon ako mga ka-kitchen. Kaya sana po nagustuhan na naman po ninyo yung binahagi ko pong recipe. Huwag po sana kayong magsasawang sumuporta sa aking mga videos. So, sana po nagustuhan po ninyo. Thank you for watching po and God bless all.
Wait! Wonder what Basic is thinking?
Mm.